One week ra.
One to two. J P? Dili, uy. One week. Dili. Ay, hindi ko alam.
One week. London, London.
Hmm.
One week.
Ang bilang kan.
Two weeks. Two weeks ka?
Two weeks at one week siya. Ah, tama.
Ay, unsa man ginamin? Kuha og cellphone?
Si J P? Oo. I'm anyway, mabasag mabasa itang duha. Pero muna siya. So wala jud ko kabalo kinsa na gito ganya. Pero para nako, si Therese. Kay mo yung giingon si Therese.
Ay, so back to topic ta, dili na nimo siya istoryahon about sa iyang anak nga na-misinterpret niya.
Actually, ganahan ko mustorya niya about it. Then kanina katong kami rang duha. Kay murag na happy pud ko ba nga murag na feel na ako nga nag-open na jud siya na ako. Namustorya na jud siya na ako. Kanang nga na ba? So na happy ko.
Hmm.
And then kanina katong lang kaming duha. May ako na tayo i-open.
Asa na?
Katong kami na lang duha dire ni Yangi.
Ay, okay, okay, okay.
Ako lang ta siya ina na Fyang. Um, like ako kanan ko eh, para ma-close gyud siya pa. Kay feeling ko na bother man ko kay wala siya kabalo pa. Wala mo ko kay perfect time.
Makabother kay na yung anak no.
Oo, okay, wala ko perfect time. Kay busy kita last week.
Hmm.
Like, tagal kinitabo last week, so alangan po, dok, sa busy, nga na dito niya. Singiton sa syudad na ako. Eh, naman tayo dako kay nga task. So, wala, pero nag, eh, muingon na ako ganyan. Naabot pa si Joey. Ya, dili mo ko ganahan nga nailaing tao.
Ang wrong timing dahil itong ganina among nabuhat.
Oo. Uh, So, mutong, sige, wala na lang din. Gina na kay kumuingon. Unya, niingon na siya nga, mo ni ang reason ni, ni J M.
Unsa?
Nakato ang reason nga, dili after, nihawa siya, then nagstorya sila, then ningon siya nga mo ni ang rason ni J M.
Abi na ko wala niya na ingon.
Blah, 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 blah.
Hmm.
Then hadlok ko. Kay miingon na ko nga, wala, same na sa akong ingon ni Jared.
Ikaw,
Pero nahadlok ko kay basig mingon siya nga, gistoryaan ako si J M. Kagats ka.
madlok ka nga basig abi niya.
Mahadlok ko nga, nga moingon na unta ko niya, but then, basig mahunahuna niya, ah, basig ikaw miniingon ni, ni J M, mo nang naing ana.
Ay, kay basig ma-remember niya tong gibuhat nimo sa sa imo kay kay Jaren.
Ah, ah. Oo, pero wala mo ko ni bawal ni Jared. Wala mo ko ni bawal. Ningon naman ko nga, be careful because there's a line between respect, there's a line between being clingy and ganon. Kaya feelings involved biya na sa other people, like sa family, sa ingana. So, muna ni ko careful. Pero mo, moingon na ako, niya nauna man nga ni amin na si J M, unsa joy tinuod. Nya karon mahadlok na ako kay basig moingon siya na, ah, so ikaw di ang ingon, gimanipulate nimo. Murag nga ba?
Mga lalaki, mga nana.
Nya wala ba may kastoryaan na, oo. Pero feeling na ako, ang mga lalaki di kastoryaan na gabi. Tigstorya pa ang mga lalaki.
Sila, kita yan ako sila gahapon tapok-tapok sila dito sa kwarto.
Mm. Magstorya na biya sila sige ang lalaki. So feeling ko na, po ko na feeling na ako. If nastoryahan nila gabi, basin og ni-open up po si Jaran na this is what Ate just said.
Wala, wala man gyud.
Baka. Unang ganahan ko storyaan si Jaren. Ganahan po ko storyaan si J M. Ako tanaw si J M, like, giunsa ninyo pag-think about, giunsa ninyo ingani. Kay mura na lang ko nahadlok ni Fyang ni.
Murag madelikado man ka ana oy.
Gani, kay murag, baka yun si Fyang nga tungod na ako. Mao to nahadlok na noon ko kay exactly unsa akong giingon ni Jaren, mao ang giingon ni J M.
Hmm?
Nga kanang, unsa akong giingon ni Jaren na be careful nga na because we don't know what the outside will look like. I was more focused kay Jaren side also and then for the the guy and ganon.
Mm.
Pero ang giingon po ni J M is kana there's a line of respect because kay manliligaw na kay nga na na feelings, but maybe it's too much, sobrang clingy. As in, like, exactly the same ang pattern. So, sa akong una na, shucks. If mingon na noon ko ni Fyang, basig miingon ko niya na, "Ay, ikaw jud ay Ate Jas."
Ano madlok man ka?
Mahadlok na noon ka, basig makaingon siya nga, manipulate na ako ang mga tao. Kaya wala biya, after biya ato, wa biya ako gistoryaan na laing tao. Like si Jaren, biya ako gistoryaan, ikaw may nakabalo. Then, giingnan ako si Jolie. Kamurang tulo ang kabalo. Then, nakabalo si Fyang, pero wala siya kabalo sa content. Kamura kay dili biya ako type nga person na storyaan.
Sila kabalo sila.
Nga gistoryaan ako, wala. Ang ilan ang nabalaan ko itong giingnan ko ni Fyang na huwag kang maging mabait. Mao to, mao to akong giingnan nga huwag kang maging mabait.
Hmm.
Dito. Kaya marag na feel siguro niya na, why are you too kind? Why are you like that? Why are you manipulating people? Ito ba?
Nya katong sa sa kuan sa sa unsa gina karang sa living room to nag-open open up open up. Tapos magalit siya nga to be to be ano daw to be unsa gina hindi katong to be visible ano to be visible po daw sa kay sa imuha na nawalaan daw siya respect kay tungod nga na na na.
Hmm. Huwag kang maging mabait. Oo. To be transparent. Oo, nawala na siya og respect.
Oo, transparent. Ano yung kung visible?
Okay na, pwede ra. Same, same thought.
Pwede di ba?
Ano, murag nga na ba? Na-shock ko. Kaya murag, <gasps> where is this?
Ang ko daw tabi murag gina sakit akong tiil dato.
Mas mga, where is this coming from? Na ano? Unang ganahan ko storya on si si J M. Storyaan sa nako siya, mangutan ako.
Asa? Na siya dira.
Ngayon ko lang na-realize yung sinabi mo kay J- kay Jaren.
Sinabihan ka ni Jaren ko, ano yung sinabi ko?
Sinabi sa akin ni Fyang.
Alam ni Fyang buong sinabi ko.
Basta sinabi niya, pinagbawalan mo si Jaren kasi parang ni-remind.
Hindi ko pinagbawalan si Jaren. Yung exact line na sinabi mo kay Fyang, yun yung line na sinabi mo kay Jaren.
Ano sinabi ko?
Sinabi ko, sinabi mo, sinabi ko, sinabi ko kay Jaren ko, Jaren, there's always, you can be close to everyone. Sabi ko, close ka sa lahat.
Hmm.
You hug everyone, yung ganon. And that's normal. Because like, we, you know, we're a family, ganun, ganon. But there's always a line of respect. Kasi lalaki ka.
Yun nga.
That's why si Jaren yung kinausap ko. Kasi siya yung lalaki. Eh, mas close din ako. So sabi ko, there's a line between respect kasi, like, even if clingy kami mga girls, you have to think of the feelings of the guy.
Parang,
Which is totoo naman. And sabi ko sa kanya, imagine kung baliktad yung situation. Ikaw yung nandun. Tapos nakita mo yung nililigawan mo. Ganyan. Tapos ang dami lalaki. How would you feel? Yun ang sinabi ko. And sinabi ko nga, Jaren, pero it's up to you. I just wanna remind you because, I mean ako, I'm also thinking of the career of, I work sa advertising.
mm, uh, uh,
So alam ko yung mga ganon na ano yung reason bakit hindi ka kinukuha because of the issues. So niremind ko si Jaren. Yun lang.
nasabi ba, may nasabi ba si Fyang sa'yo?
Anong nasabi siya? Tapos, oh, kahit sa'yo.
Ano yung nakwento? Na ano?
Sinabi niya na kaya hindi ka daw masyado because iniisip mo din daw yung reputation niya kasi may maliligaw din siya sa labas. Baka too clingy daw, ganon. Ito kasi yung problema, di ba sinabi ni Fyang yun, sa perspective ni Fyang, dito ko na-realize na pinagbawalan ko si Jaren. Pero hindi niya alam ano talaga yung exact na sinabi ko. So kanina nung kami lang dalawa, before mo pa, sinabi sa kanya, inisip ko na na i-open up ko para malaman niya talaga kung ano yung exact sinabi ko. Biglang dumating ng iba, hindi ko nasabi. Eh ngayon, nag-usap kayo. Exactly the same yung sinabi mo sa kanya. So sa isip ko, pag sasabihin ko sa kanya, feeling ko, iisipin niya na minamanipulate ko mga lalaki for that. Kaya sa isip ko, hindi ko na lang siguro sabihin. Kaya tinanong kita kung nag-usap ba kayo ni Jaren regarding this. Kasi naman, sobrang halata ng first week. Eh na ano na ako, parang, I mean, hello, ate na ate.
Nung una kasi, ang, as in, ang alam ko, meron nililigaw.
Super.
Pero ang, ang alam ko lang talaga, nililigaw lang. Ni, as in, hinaya lang niya maligaw sa kanya, ganito, ganyan. Kasi literal, nanliligaw for eight months. Basta hinaya lang yung ligawan siya, ganito, ganyan. Kaya nag-usap sila dito ni Colette. Si Colette, siya, si Fyang, tapos ako. Talaga ko lang nakikinig ako na imik nun. Nakakalos, binibuild up, binibuild up niya yung lalaki. No? Doon, siyempre, lalaki ako. Feel ko sa mga sinabi ni Fyang, gusto pala niya yung lalaki. Doon ko lang na-realize na gusto niya. Kasi literal gusto niya. Hindi napaisip na ako doon, no? Gusto mo yung lalaki. Ba't di ka, ba't, I mean, ba't ganun? I mean, ba't ganun ka? Siyempre kung ako yung, yun nga, kahit hindi na kita isipin, isipin ko na lang yung lalaki. Sabi ko, mapapanood ba niya to? Matutuwa ba yan?
Kaya nga, eh, doon din ako coming from eh, na parang, and involved family.
Ganyan.
So parang, <clears throat> how would Jaren look like? How would Fyang look like?
Hmm.
And sinabi pa ako ni Fyang before, parang, <clears throat> kami nagko-comment ng malandi, mga ganun. So of course, careful din ako. Sabi, sinabihan niya ako ni Jaren, kakausapin mo ba si J M at si Bitsoy? Sabi ko nga ba, matanda na yun silang dalawa, alam na nila yan.
Kasi sabihin natin, oh, sige, nature ni Fyang, wala nang masama dun. O, close, oh, sige, close kami ni Fyang. Ay, ang problema nga, gusto mo pala nililigaw sa'yo eh. I mean, kasi,
Pero yung point niya daw is, clingy daw siya sa mga tropa niya.
yun na nga eh. Kasi, halimbawa, sabi niya sa akin sa loob, alam naman, alam daw nung naliligaw sa kanya na ganun siya. At alam nga, eh gusto ba? <laughs> Gusto ba niya na nakikita ganito, ganyan?
Kaya yung point ko din dyan is, alam niya, na clingy siya sa mga friends. Pero technically kayo, hindi pa kayo kilala nun.
Yun na nga eh.
Oh, so yun din, eh ngayon takot na ako kasi baka isipin niya na minamanipulate ko kayo lahat because yung sinabi mo is exactly the same thing na sinabi ko kay Jaren.
Hindi naman. Sinabi niya sa akin yun nun, yung sa'yo.
No, na pinagbawalan ko. But sinabi ko daw kay Jaren na, Jaren, this is not me nagbabawal sa'yo or anything. Hindi din kita like titingnan tapos magagalit. Like, it's still up to you because this is your life. But I'm just here being an ate to tell you what you should do. Kasi <clears throat> bibilang ko talaga na kasi I work sa, I mean, you know, so alam ko yung mga one of the reasons bakit hindi ko nakuha yung certain personality. And it's because of those issues.
Hmm.
Hindi yan mababalik. So parang konsensya ko din na ganon.
Kaya, pansin mo rin nung kahapon nung inaasar ko si Fyang, hindi na ako nagsosorry. Kasi tin- intentional, intentional talaga namin ginagawa ni J P yun. Para makita kung, kung totoong concern ba talaga siya dun sa lalaki. Eh, nagalit siya sa akin. Hindi, Ganun talaga. Ganun, concern talaga. So, ayun, concern. Doon na kami nag-usap J P sa kwarto before matulog.
Narinig to ng iba.
Ah, yan, si, lahat kami nag-usap mga lalaki.
So sinabi ni, nag- nagsalita si Jaren si Dylan.
Si Jaren hindi naiintindihan kasi malalim Tagalog namin.
Alam siya ni
Basta ang gets ang naintindihan, naintindihan lang ni Jaren. Kagabi lang nalaman ni J P na may nanliligaw kay Fyang.
Oo.
Na, ayun nga, di ba, naging clingy din, ito nagiging masyadong dikit din si Fyang kay J P.
Eh, hindi, kaya nga, yung after nung sinabi, di ba sinabi niya sa open forum na I lost respect, ganun, ganun.
Wala ang idea si J P.
Tapos sinabi ako, nang sabi, bakit hindi mo dinefend yung sarili mo? Like, bakit hindi mo sinabi? Pero sabi ko, it wasn't a conversation for everyone.
Mm.
Like, dapat yung tama doon, kinausap niya ako sa gilid. Tapos sinabi ko yun sa kanya, eh, nandun lahat. So, syempre, sasabi ko ba yun sa harap ng lahat? Diba hindi? Kaya yun, eh ngayon, yun yung kailangan. Like, yun yung takot na ako kasi exactly the same sinabi mo. <laughs> Sabi ko kay Jaren, so baka isipin niya. Pero never ko, like, tanungin mo si Jaren, never ko siyang sinabi na, like sabi ko, you can, you can be clingy, you can be ganun.
Mm.
Pero there's always a line of respect. Kasi at the end of the day, lalaki ka pa rin.
Na.
Alam mo how it feels siguro, like, yung ganun. Ang pangit ng tingnan. I mean, like, kasi clingy din ako, like, normal.
Saka mali.
Pero wala akong, di ba, gets mo ba?
Saka, mali na naman sabi ko naman kanina kay Fyang, kao. Mm, hindi naman kako kami nalayo. Kasi napapansin niya, kahit nga si Binsoy nadamay, parang nalayo doon. Pero hindi kami nalayo. Eh, parang hirap i-direct sa kanya na mag-adjust ka. At kami nang gagawa. Kami na yung mag-a-adjust muna kasi ikaw yung nali, na ano sa amin eh.
O, di ba? Kaya, kaya si Jaren yung kinausap ko din. I mean, kayo kasi din yung lalaki.
Hmm.
Pero yun, hindi ko naman. Pero sabi niya, nung nagsabi na siya sa akin, sabi niya, oh, pero na-touch daw siya kasi at least concerned daw kayo sa kanya. Tapos doon pumasok sa isip ko na, ito yung sinabi ko kay Jaren, bakit he lost respect sa akin? <laughs> Pero kasi hindi niya alam. Eh, ayoko na din i-open up kasi baka isipin niya na sinabi ko sa inyo.
Sinabi mo. Pero at least, nasabi mo yung idea mo.
Diba? Pero parang ayoko na din eh. Parang pagod na ako mag-explain.
Ano sa lumampas, tumag matagal na pati.
Oo. Kasi wala akong perfect time na sabihin sa kanya. Dahil nga, syempre, alam nga naman sabihin ko nung before na yun eh, ang dami ito tapos last week. Ang sobrang busy nung sa weekly task. So wala akong, I mean, syempre, alangan unahin ko yung personal ko kaysa sa weekly task natin na sobrang laki. So hinayaan ko lang, kaya sobrang tagal na. Alam mo yung parang hindi ko na alam sometimes yung point kung kailan ako papasok or like, oh, may point pa ba to?
Hmm. Natingga na.
Oo, pero yun. Yun lang. Ano lang ako. Kasi, aka, tapos yun, kaya kausap ko si Colette, sabi ko, nag-uusap din naman kasi yung mga boys, mga lalaki kayo eh. Kaya ang tinanong ko ni Jared, sasabihin mo ba to kay J M, kay Binsoy? Kasi same kayo daw. Pero una, sabi ko, I mean, siguro, mas matanda kayo, alam niyo na yan. Plus, feeling ko mas magkalapit kasi sila ng age, so mas may wrong. I mean, gets mo ba? seventeen, eighteen, gano'n, the vibes, gano'n. So, siguro sa inyo, hindi masyado. Pero hinayaan lang, tapos naging super close kayo. So, parang wala lang din naman. Oo, walang anything. Kasi alam din naman namin na friends lang kayo. Pero yun nga, hindi natin alam.
Hmm. Pero sa amin, hindi naman, hindi naman namin iniisip yung kay Fyang.
Yung sa labas.
Iniisip namin talaga yung nasa labas.
Mm.
Sa ang laking pangalan naman ni Fyang sa Black Up.
Mm.
Parang sinira din namin sarili namin yun. Sayang, ba't kami pumasok dito? Kapapasok lang, wala nang career, ayos. <laughs> Hindi naman sinabi namin kay Fyang, wala naman ako magbabago. Adjust lang. Ganun, ganun pa rin naman. Close pa rin naman. Pero at least habang nandito ka, matutunan mo na, ah, hindi, hindi rin naman kasi tama yun.
Kaya kwento kanina.
Hindi rin naman maganda tignan.
Sabi niya naman.
Hindi, kasi sinabi ko lang kay J M, tinanong ko kasi,
Umamin na siya sa akin.
Mm.
ha?
Umamin ka na ako sa akin. Hindi, tama eh.
Kapal.